What's up at magandang umaga mga kaibigan. So araw ng Sato, uh, Sunday pala ngayon mga kaibigan. No? Uh, yung mga katropa natin, alam nyo na pag araw ng linggo, no?
Linggo, scatter, paldo.
Uh, scatter na. Okay mga kaibigan, kahit nag uh, scatter, at least paldo. <laughs> Uh, dito tayo sa barracks mga kaibigan, no? At uh, sorry nga pala no mga kaibigan dahil uh, ilang ano, ilang weeks na hindi ho tayo nakapag ano, nakapag-update no mga kaibigan sa ano natin, sa vlogging natin no, mga kaibigan. So pasensya na ho kayo dahil alam niyo naman busy ho tayo sa uh, trabaho natin, no? Kasi ito yung piniling trabaho natin mga kaibigan, no? At dito ho tayo sa may parte ng ano ng Mindanao mga kaibigan. At yung mga katropa ko, shout out sa mga katropa ko, no. Yan. Hindi ito naka-live, no, ba, by the way. Eh upload natin ito mamaya, no. <clears throat> Ah, pasensya na din kayo dahil meron tayong sipon mga kaibigan dahil uh, araw-araw alikabok ko yung ano, yung kalaban natin, no, alikabok mga kaibigan.
Ten times. So, abot ten times no. Four, five times So, So, na na. So.
So yun. At
Four, five times.
medyo relaxing muna tayo ngayon, araw ng linggo mga kaibigan. By the way, uh, bukas araw ng Lunes, so penetration na naman yung uh, full renovation natin, no, itong ginagawa nating uh, second floor at uh, mayroong existing na third floor mga kaibigan.
Ay, sino ko na?
So
Tiga, oh, atot ah. Dua. Aragon, double.
so yun. At pasensya na rin sa mga solid na mga taga-suporta ko, no, mga kaibigan.
Double ten dua, oh. Tulo.
Pasensya na ho kayo, no, dahil andito ho tayo sa ano, sa uh, <clears throat> Mindanao o sa parte ng ano ng Surigao o Siargao mga kaibigan. So thank you so much din, no, sa J J M, no, na nakapag-abilaw tayo ng uh, sapat na sahod, no, mga kaibigan. Hindi ho tayo pinabayaan, no, itong company ho namin. At itong ginagawa naming uh, project ngayon is uh, Aloha Hotel, no. Uh, by the way mga kaibigan, andun tayo sa ano, sa parte rin ng Boracay. Bali uh, may nakikita rin tayong Aloha ro mga kaibigan. At ito rin yung mga souvenir na nabili ho natin.
Tower.
Ito, itong black na ano, black na sombrero.
Aron, ace.
Then nakapagbili rin tayo tayo ng uh, sando, no?
Ah, ako na
Sa loob ng dalawang linggo, ito yung sando na nabili ho natin, no, mga kaibigan.
No,
Meron pa ho tayo nabili na dalawang uh, t-shirt doon, uh, doon dalawang t-shirt, tsaka uh, may isang may sando rin akong nabili pero andun yung sa parte na ano, ng Cebu mga kaibigan.
Uh, shout out ko rin yung ano no, itong company namin ng J J M uh, Construction, ang company mga kaibigan. Uh, shout out ko rin yung foreman namin dito no. Uh, si ano, si Foreman Johnny Ascanio. Uh, shout out ko rin yung mga katropa ko. Yan, bale ito yung nakikita natin dito. Uh, yung iba at sa likod. Yan. Yan. Bale itong nakikita nito na mga kaibigan. Bali barracks ho namin to no. Uh, bagong lipat lang ho kami rito sa barracks namin, siguro mga uh, magtatatlong uh, dalawang linggo pa lang. Di ba Noy? Magdadalawang linggo pa lang tayo nakalipat rito no, dito sa barracks namin. So magdadalawang linggo pa, pa lang kami nakalipat dito mga kaibigan. Ito. Ayan. Hmm. Yung tubig na lang yung ano namin dito. Uh, problema no. Uh, by the way, may nakuha naman tayong tubig doon sa poso sa likod, pero okay na rin mga kaibigan kahit paano. Uh, konting sakripisyo lang naman yung kailangan natin mga kaibigan. So yan. At uh, shoutout ko rin yung solid na taga-suporta ko na si Ma'am Aquarius uh, Vlog. So pasensya na ho mga kaibigan. So yun, uh, sorry din sa mga mga solid na taga-suporta ko no, sa iba't ibang dako ng daigdig. So hindi ho tayo nakapag-upload uh, last uh, month no, dahil alam niyo mga kaibigan. So narito ho tayo sa ano no, sa Mindanao, uh, nagtatrabaho tayo. So sa mga hindi pa nakakapanood ng vlogging ko uh, regarding sa construction uh, firm, din sa content din natin kay Joros Flores, so pasensya nyo na ako dahil uh, hindi na ho natutukan nyo no. Pero ngayon mga kaibigan, hindi ako nagbablog sa sa tutorial regarding din sa construction firm. Gawa nga siyempre nasa, nasa company ho tayo, so iniwasan ho natin na magkaroon ta ng uh, problema, lalong-lalo na sa company ho namin no. Uh, by the way, hindi naman din mahigpit, pero siyempre andun na rin yung respeto na tinatawag natin sa uh, company natin, sa forma natin at sa kapwa natin uh, katrabaho mga kaibigan. So dito ho yung ano, ito yung lokasyon dito sa Siargao mga kaibigan no. Uh, hindi pa to gaanong nakadevelop, pero the best yung lugar na to, gawa ng uh, bukod sa maraming turista ay hindi hindi sila ho mahilig sa mga ano, sa mga uh, maiingay na mga sounds no, gaya ng mga video okay. May maririnig din naman din tayong mga video okay siguro mga araw ng Huwebes. Uh, doon ando ho yun banda sa may ano, sa may sa may Alvarez compound, yung sa may tapat ng din naman ng ano namin, ang barracks no. Uh, siguro mamaya uh, pasyal tayo doon sa may ano, sa may Bukana. Uh, malapit lang din naman dito yung ano, yung front beach, siguro mga uh, twelve minutes to eleven minutes lang naman uh, lakarin. Bali, ito mga kaibigan, eh, nilalakad lang din namin to. Ito yung daanan kasi pa uh, uh, access doon pa patawid ng ano, ng ng highway. Uh, malapit na naman yung highway doon mga kaibigan.
So yun, at ako'y humihingi uli no sa mga taga-suporta ko dito sa YouTube channel ni Stoneworks T V no. Uh, hindi ko pa nakaki, hindi ko pa naka ano nakakuha yung sahod ko ngayong ano itong itong buwan. So may ano pa, may kulang pa ho tayo mga ten dollars yung kulang pa natin bago tayo makakapag uh, cash out no sa ano natin, sa sahod natin sa YouTube. So thank you so much din sa mga solid na taga, taga-suporta ko dito kay Stoneworks T V. At uh, ako'y ano, ako'y humihingi rin ng pasensya dahil hindi ho tayo nakapag-upload din ng uh, videos natin no, uh, itong it, itong buwan na to. So pasensya na ho mga kaibigan. So sana hindi ho tayo ano, uh, hindi ho kayo uh, magsawang manood sa vlog ni Stoneworks T V mga kaibigan. So yun, at uh, bago mag-end yung ano ko, itong itong ano, itong live ko no. So ga, uh, happy trip na lang sa sa asawa ko no. Uh, uh, August fourteen yung travel pa Manila no, kasi mag ano yun. Uh, lalabas din siya ng ano ng ibang bansa mga kaibigan. So uh, God bless din kay Annalisa no, yung partner ko. At uh, salamat din sa ano uh, pag-stay no, nasa bahay mga kaibigan kahit paano. Uh, may kasama yung aso ko at mayroong uh, nag-aalaga sa aso ko mga kaibigan. At uh, thank you so much din sa tatay niya no. Bali kanina lang din mga, mga kaibigan umaga. Bali nakausap ko rin tatay niya. Uh, mula pa nung ano yan, uh, Libacao no, uh, kahapon ng hapon yata. So uh, umuwi, umuwi ng Banga dahil pinatawag ko naman talaga dahil importante yung ano yung pag-uusapan no. Uh, syempre mga kaibigan, wala, wala naman ding tao ro sa bahay. So pinatawag natin yung papa niya at so yun, nakausap natin kanina umaga. So yun, maraming salamat din kay ano, kay Tatay Rudy no, na pumunta at nakakausap niya rin niya yung kanyang anak na um, palabas na rin ng ibang bansa mga kaibigan. So yun, at uh, bilin ko lang kay ano no, kay Annalisa. So mag-ingat ka rin sa lahat ng biyahe no. Yun. Uh, thank you so much. Din sa uh, bukas uh, may gawa na naman tayo at so yun. Uh, shout out din sa lahat ng mga ano ko, sa lahat ng mga taga-solid, ng mga mga solid na pagkasuporta ko mga kaibigan. So thank you so much mga kaibigan.